Hello guys. Ngayon natin papatunayan kung totoo baga talaga ito. Ako'y nag-order sa TikTok. May kasama pa na rin. May malaman natin. Sabi pagka inilagay daw na gayan ay dudulas. Yan, wala pa oh. Gawa ng may mga marka pa ng acid rain. Ayan oh. Ngayon susubukan natin. Susubukan natin oh. Spray natin. Oh, wala po yan ha. Lahat. Oh, wala. Oh. Wala. Hindi nadulas. Yan, hindi rin nadulas. Again, susubukan na po natin. Yan, kitang-kita po yan. Live po dapat para walang daya. Tsaka malaman natin kung totoo ba yung sinasabi nila sa TikTok at saka sa Facebook. Yan. Ayan, no. Titingnan din natin to. Bilang ito. O, wala po rin yan, ha. Pagka totoo, ay di saka kayo bumili. Tingnan natin tayo kung hindi na-scam baga dito sa mahigit 100 pisong ito. Ngayon, pupunasan natin <clears throat> kung ano ba. Oh. Kitang-kita sa hula. Walang kadaya-daya. Live po ito. Hindi po ito edit. Edit. Pagka ito yung madulas at saka naalis yung mga markang-markang yan, di ayos. Legit talaga. Oh. Sama na rin natin to. Husay. Tingnan natin kung may katotohanan nadudulas baga. Ito pa. Ngayon naman, itong medyo tuyo-tuyo naman ang ating pupunas.
Wala naman yung acid rain. Yan lang, titingnan natin kung madulas. Parang basa-basa pa. Tapos tutuyuin natin ng tuyong basahan. Maalman kung tunay o legit baga ito. Kung madulas talaga, ito na po, malapit na po natin subukan. Kung legit na madulas. At maayos ba ito sa sasakyan? Oh, may kintab nga. Subukan natin. Oh, walang kadaya-daya. Aba! Ay, totoo nga. Oh. Oh, dito natin lalagay sa kanina. Oh, madulas nga. Dito sa kabila. Aba! Ay, husay. Husay. Totoo nga, pero hindi ako nagpo-promote nito. Pero kung gusto niyong bumili, ay bahala na kayo. Ito po ang inyong abang lingkod, si BatangKurat. Nagsasabi pong mabuhay ito po tayong lahat. God bless us all and count your blessings. Mabuhay. O, tingnan nyo. O. O. Ganito lang ang paglalagay. O, hindi ko naman itutulak yan. O. Aba. Ay, husay. Panalo to. Ciao.